Kasi medyo madilim na yung gabi. So let's go. Ano yan? Yung kinaano mo yan? Share dan Master kay Mami Jocelyn Moreno. Ay, pagong naman yan, Master.
Pagong.
Pagong nga. Ang laki ng pagong, no? <laughs> Ayan, kay Aris Isabedre. Magandang gabi po, Master. At kay Shikat Bangrap. Ayan. Ang lupit ng pangalan mo, Master. Sa ating 13 live viewers. Magandang gabi po sa lahat. Silip lang ako, idol. Lubat na ako. Ayan, kay Rochelle Banot. Sige po, idol. Maraming salamat na rin po, idol, sa pagsilip. Pero huwag mong siliping madalas, ha? <laughs> Si medyo delicate yan. <laughs> Ayan na. Ano yan? Meron din ba dyan?
Hito eh.
Hito, no? Hito tayo ngayon. Shoutout idol kong pogi kay Birador Vlog. Ayan, syempre mga idol. Hindi natin pagpapalit yan kahit na yung kapugian lang. <laughs> Yun, let's go. Kay Lovely. Ayan, shoutout po sa iyo, idol. Lovely. Kay Nida Kunanan Umali, magandang gabi po, idol. Wala pa rin, oh.
Saan ba yung mga isda rito?
Nandyan yan, meron yan dyan. Ayun, oh, dami oh, sa may kwan, gitna ba?
Reserve ko muna itong pasyalan. Reserve ko.
Ah. Huli ba? O yun oh, huli. Ang laki. Jackpot ba? Uy, nakawala pa. Sayang. Patingin ako, idol. Ay, patingin daw. Wala pa po, idol. Kay Nida Kunanan Umali share dan. Ayan, maraming maraming salamat po sa pag-share po sa ating live. At sa papuso ni Mami Jocelyn Moreno. At kay Ros Alex Salaysay. Magandang gabi po sa iyo, idol. Ang laki oh, ng mga isda dito oh. Huli. Yun, ang laki oh. Ay, nakawala pa. Hello po, magandang gabi po sa inyo. Bakit ang dilim naman kayo mga umunguha ng isda? Mga lods.
Kapaya yung isa eh.
Ayan, ang laki oh.
Ala, ang laki niyan.
Ayan, laki oh. Huli. Huli. Ay,
Huli nga.
Nahilo, ay, nahilo. Nahilo.
Nahilo.
<laughs> Nahilo, idol. Ayan, kay Clara de la Serna Umpok. Ayan, hello, magandang gabi, idol. Ayan, medyo madilim na nga po dito, idol. Pasensya na po kayo mga idol. Ayan, sa ating 14 live viewers kay Nestor Rivera. Magandang gabi po, Master, at kay Randy Cabi.
Nahilo eh.
Nahilo yung isda, ano? Sayang. Ayan, sa ating 16 live viewers. Ayan, makakarami kaya kami mga idol. Titingnan natin kung talaga makakarami kami. Medyo malaki talaga yung hinuhuli ni Master para sulit ba?
Pinalipad ko na ang puso ko, idol. Ay, salamat po sa pagpapalipad ng papuso natin dyan, mga idol. Yun, laki oh. Huli oh.
2-0.
2-0. Yun, nakadalawa na rin kami, mga idol. Ang galing eh, no?
Oo.
Ano? Maganda talaga yung ganyan na ano, na pana kasi basic lang ba?
Basic talaga. Tsaka mapipili mo yung malaki.
Gagawa din ako ng ganyan.
Ayun oh.
Ayan, hala, may mumo dyan. <laughs> Ayun lang. Wala po, idol, momo.
Mapipili niya talaga yung malaki ba?
Hindi po uso ang momo-momo dito, mga idol. Ayan, kay Jobelyn Arquero. Ayan, magandang gabi po sa inyo, idol.
Ayun. Dali, idol.
Dali, ano?
Oo. Galing.
Patingin, patingin.
3-0.
Ang laki oh.
Mapili mo talaga yung malalaki ba?
Oh, napipili talaga ang mga lalaki ba?
Ayun oh.
Ayan, kay Jobelyn Arquero, magandang gabi po sa iyo, idol. Ang laki na.
Laki. Sa mga nag-birthday dyan ah.
Ang laki oh. Ayan, parang narinig ko na si Das Magutom. <laughs> Uy, kabisado mo na, idol, si Das Magutom, idol.
Ayan.
Talagang boses ba?
<laughs>
Oo, kilalang kilala na yung boses natin dyan, Das Magutom.
Ayun.
Kasama nga pala natin si Das Magutom. Kay Cupido bayang pana mo, idol?
Gailaw, tagailaw.
Yan, kay Cupido yan, idol. Oo, kay Cupido nga pala to.
Ganda na nakuha, idol.
Yan, kay Ramil Enoch, magandang gabi po.
Ang sarap sa prito.
Magandang gabi mga master, kay Delia Banot po. Ayan, kay Mami Lay, magandang gabi po, Mami Lay. At kay Abby Mamun. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga viewers natin, mga idol. Kay Cipriano Buyan at sa ating 18 live viewers. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat, mga idol. Oh, marami nga yan dyan. Inubos ko na ang puso ko, idol, para wag na masaktan. <laughs> Ay, yun lang. Uy, si Lovely, idol. Talagang inuubos na yung puso niya para sa'yo. Salamat daw po, idol, sa papuso natin dyan. Ayan, sa ating 8 live viewers, medyo malakas yung agos. Ang dami, ano? Ang dami.
Ayun oh.
Ayan, ang dami. Sige, idol, sige, idol. Ayan, laki oh. Ang laki. Ayan, sige, idol, dyan, sa may kwan. Sa may gilid. Dyan, sige, idol. Ayan, kay J. Tating. Ayan, sa ating 18 live viewers, kay Mami Jocelyn Moreno. Ayan, magandang gabi po sa lahat. Shordan Master, ayan, kay Mami Lay. Ayan, maraming salamat po sa ating 19 live viewers. Ayan. Huwag po kayong bumitiw at kami po ay makakakuha ng hito. Talagang mangunguha talaga kami ng hito. Hindi kami uuwi hanggat di kami makakakuha ng hito. Ayun na. Shoutout sa iyo, Master Prince. Ayan, maraming salamat po sa lahat po ng mga viewers natin. Mula kay Mami Lay. May single ba dyan, idol? Opo, idol. Single pa po kami, idol. Ayan. Single po kami tatlo.
Oo.
Ayun na. Ayan, kay Ning Carcuba Maratalia. Magandang gabi sa iyo, idol. Ayun, sa 25 viewers. Ano yun, idol? Ano yun?
Sayang.
Ha?
Nakawala.
Uy! May ano? <laughs>
May naipit. May naipit.
<laughs> May naipit, master. Iwan ko. Palaka ba? Oh, sa ating 21 live viewers kay Nemesia. Good evening, Ate Del at Ma'am Jo. I love you mga sisi. Ayan, I love you too. Oh, yes. Rock and roll. Ha?
Ang dami oh.
Ang lalim nga ano.
Idol, hawakan kita.
Sige dul, sige dul.
Sige, sige, dami ako.
Let's go, let's go. Dito kami yun ni Diggs eh. Dito kami ni Diggs. Yun oh. Dali?
Ay, dito ba kayo dito kayo ni Diggs ng kwan?
Malalim no? Oh, dito kami namana eh.
Lalim-lalim nga oh.
Malalim, sige lang. Okay lang yan.
Napakan ko, ang laki.
Ayan, sa ating 26 live viewers, ingat mga idol kay Rose Alex Salay. Ayan, si Diggs Art oh. Ayan, maraming salamat kay Diggs Art. Binalikan namin yung pinamanaan mo, idol. Dito ka talaga yung namana. Ah, saan, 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 saan? Alo, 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 dali, dali. Sige lang, sige lang, sige lang. Sige. Sige. Sige, Dol. Sige. Tumakbo. Sige, Dol. Ha? Sige, sige. Takpin mo ba?
Ayun, ayun, tumalon.
Ayan. Sana. Ayan, nasana hito. Yun, let's go. Ayan. Panain natin sa gabi, idol. Ayan, mabuhay kayo kay Diggs Art, Diggs Art, Diggs Hi.
Ang daming malalaki dito oh. Ang daming malalaki dito.
Ay, may naaapakan ako. Marami ako naaapakan.
Ang dami, ang dami.
Oh. Ayan, kay Diggs Art TV, maraming salamat sa iyo, idol, sa pagbisita pa sa ating live.
Ang dami talaga nila. Wala, ang dami talaga nila dito pala oh.
Magdadala ako ng pana na hindi makakawala ang isda. Ayun, may sima po, idol, no? Yung may sima nga pala. No?
Ang daming malalaki dito. Wala.
Oo, marami pala dito, malalaki.
Kilo-kilo, kilo-kilo dito, idol.
Kilo-kilo din pala dito. Sayang, no? Hindi tayo nakadala ng lambat.
Lambat, sana.
Ayan, kay Monica. Ayan, magandang gabi po, idol.
Wala. Ang dami talaga nila dito oh.
Ang dami dito, no? Kaso nga lang, medyo malakas yung ano, agos.
Malalaki pa. Oh, ingat, ingat, ingat kayo dyan doon ah.
Ngayon pa ako dito nakapunta eh. Ha? Diyan ba ang spot nyo yung sa YouTube? Opo, idol.
Laki, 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 laki.
Nasaan? Ayun, laki nga.
Ang laki. Sayang.
Sayang naman yun, idol.
Ang lakas kasi ng agos eh.
Oo. Yan, kay Marites Solomon. Ayan, mga idol. May flapper ba? May flapper ang dadalhin ko. Papabuking ako sa April 15. Ayan, yun lang mga idol. Kay Diggs Art TV. Diggs Art Tiksay Hunting mga idol. Ayan, dakmain na yan. Dakmain na yan, idol. Ayan, dakmaan to the max na tayo mga idol. Daming na ano idol sa ano ko, sa paa ko idol ah.
Ang dami sa akin din. Ang dami, ang dami dito. Wala.
Kay Imran Ali, magandang gabi po idol.
Ayun.
Ayun oh, tilapia. Tilapia na mga idol.
Hello po kay Marites Solomon. Ayan, good PM po watching from San Mateo. Ayan. Sana may lambat. Sudin sana. Oo nga eh.
Ala, dito sa likod, idol.
Oo nga, idol, no?
Kalaki.
Ayun, sa likod mo nga, idol, oh. Laki, oh.
Ayun.
Ayun na.
Dami na.
Yun, let's go mga idol. Ayan, sa 31 live viewers natin dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maganda yan kung may harang kayong lambat sa baba. Kay Ramil Enoch. Opo nga idol, no? Mas maganda nga to kapag may harang na lambat. Sayang.
Ano sa tubig, idol, malakas yung kwan.
Oh, malakas yung ano ng agos mga idol. Ayan, kay Madam Jessibel Briones. Magandang gabi po, idol. Ayun, let's go. Talagang dito talaga kami sa maagos na tubig, oh. Napadpad talaga. Yun oh, ay dinakma na. Yan, kay Lina Parcon at kay Jaime Alvarez. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat mga idol. Uy, ang dami ng papuso ni Madam Nida Cunanan. Maraming maraming salamat po sa papuso ni Madam Nida Cunanan Umali. Magandang gabi po kay Gisabel Briones. Ayun. Ay, malapit na tayo dun sa ano. No, sa maraming ano, no?
Doon sa madaming kwan.
Maraming kasili, no?
Oo.
Malapit na pala tayo doon kay Kumaldas. Ayan. Magandang gabi po mga idol. Ha? Sayang, no?
Laki nung kaninang hito.
Sarap pa naman yun inihaw. Ayan, sa 31 live viewers mula kay Mami Jocelyn Moreno. Ayan, keep on sharing lang mga idol. Ano yan, idol? Kay Judy Joy, ayan. May masisisid ba tayo dyan nakasili? Ano, idol? Marami daw po, idol. Marami tayong masisisid na kasili dito. Oo. Yung palos na lumalaki. Ay, yung kasili lang po na mahaba. Hindi po ganong malaki po, idol. Good evening, sis Jezebel Briones. Ayan, mula kay Nida Cunanan Umali. Face reveal yung nagsasalita. Hala, mga idol. Bisitahin nyo na lang po si Birador Vlog, idol. Yun po yung commentator natin ngayon. Birador Vlog at si Das Magutom. Ay, lalo na mga idol, si Das Magutom. Talagang Koreano talaga to mga idol.
Koreano na logi.
<laughs> Ah, yung brown, idol. Opo, yung brown nga po, idol. Kasili na brown, yung palos.
Ha? Digs, Digs, Digs Art. Yon, let's go, let's go.
Yun.
Yun oh. Oh. Gidol, gidol, gidol. Yun. Kay Bibi Cabon. Ayan, magandang gabi po, idol.
Aliw ako eh.
Kakaaliw nga. Ha?
Yun, dito.
Uy, huli.
Yun.
Hindi naman eh, tilapia lang eh. Kay Maria Lisa Prologo, magandang gabi po. Good evening, idol. Damihan mong huli, sarap pulutan yan, idol. Shout out from Real Quezon Province kay Arnel Baay.
Ulo. Ano na?
Malaki ba? Tumago sa damuhan? Kay Cherry Pie Magno. Magandang gabi po mga idol. Ha? Oh, parang dyan na tayo yun ah. Dati, dyan na tayo ah. Dyan na yun ah, yung maraming kasili ah. Oh.
Unahan konti niyan.
Taon na ng konti.
Oo.
Malapit na pala tayo sa hangganan. Magandang gabi po. Grabe naman po kayo. Parang wala kayong kapaguran. Ingat po kayo watching from Isulan, Sultan Kudarat. Kay Cherry Pie Magno. Opo, idol. Kailangan talaga natin mga idol magsipag para sa ating future. Oy, future ulam ba mga idol? Watching from Bambang, Bulacan kay Chari Santos. Watching from Abu Dhabi, UAE kay LCD Asis. Ayan, magandang PM po sa inyo, Madam LCD Asis. Ayun, let's go mga idol. Ayan, dito tayo. Huli, huli. Yun, huli. Kay Rosana Jaralia. Magandang gabi po, idol. Huli oh. Huli ba, idol? Ay, huli. Huli nga. Watching from Quezon City kay Maria Lisa Prologo. Ayan, kay idol. Maraming salamat po kay Maria Lisa Prologo. Meron ba? Yan dyan, kay Jose de Moral. Yan, magandang gabi po, Master.
Huli. Ang bilis, no? Ang bibilis. Nakarami na ba kayo, mga idol? Marami na rin po, marami na din po, idol.
Ayun. Dali.
Marami na po, nandito po sa kanyang bagbagan, nakasukbit po. Good evening po sa inyo, mga idol, kay Jose Di Moral. Ayan, sa lahat po ng mga viewers natin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat dyan.
Ano kaya yun, Dol?
Ha?
Ano, nakatayo dun, oh.
Oh, ano, may nakatayo nga, oh.
Ano kaya
Dol, ano kaya yun, Dol? Oh, may nakatayo. Yun, oh, may nakatayo, oh. May payong.
Payong. Payong pala yan.
Ala, ala, ala. Yun, oh, may nakatayo ba? Kids ba? Yan, oh, may nakatayo. Ano? Grabe. Yung nakatayo, payong lang pala. Kala namin yung ano na, delicates siguro. Yung live mo kanina, Idol Birador, 7 minutes lang, 26 views din. Ayan, opo nga po. Maraming maraming salamat nga pala sa mga viewers natin, mga idol. Kahit na tayo po ay 7 minutes lang, ay may viewers pa rin po tayo na 27. Ayan, salamat po sa suporta ninyo kay Birador Vlog. Ayan, laki, idol. Sige, idol. Ayan, sige. Ayan, kay Rosana Muya, magandang gabi po, idol. Ayan, huli. Ano huli? Yan, kay Mami Jocelyn Moreno. Ayan, opo nga, Mami Jo. Sayang. Ano, nandyan? Hala, may black lady. <laughs> May black lady daw, idol. Kay Mami Jo, oh. Kay Rosana Moya at kay Gablin Lopez. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Ito na, mga idol, talagang naghahanap talaga siya ng mga isda sa mga gilid-gilid. Tingnan natin kung ano yung mahuhuli niya. Ano meron? May hito siguro yan dyan. Malalim, ano? May black lady. May black lady. Kay Liberty Yambao. Ayan, magandang gabi po, idol.
Huli. Huli?
Huli.
Huli.
Yun, ano kaya yan?
Ano yan? Parang malaki ba?
Alimango.
Limango nga siguro yan. Ay, isda pala. Kala ko limango. Isda pala oh. Laki oh. Oh. Ang dami na. Dami ng isda. Oh, ang dami na oh. Diyan oh, sa may bagbagan oh. Wala kang bagong upload sa YouTube mo, Idol Birador. Ayan, meron po, Idol.
Idol, pagod na ako, idol.
Ha?
Pagod na ako.
Pagod ka na?
Tama na. <laughs> Bigat na, idol eh.
<laughs> Mabigat naman, marami na ba yan?
Marami na to. Siyempre, yung huli pa kanina.
Ah, oo nga, no. Yan sa ating 22 live viewers na hindi bumibitaw. Ayan, 19 na lang pala.
Ayan mga idol, tama sa muli mga idol. Pagod na.
Pagod ka na. Mahirap din pala mamantok ng isda, no?
Kaya nga, nakakapagod din pala.
<laughs>
Kaya kailangan talaga, pag may pera, bibili na lang.
Oh, bibili na lang.
Kaya pagod. Ayan, hanggang sa muli mga master.
Oo.
Tayo magpapaalam na.
Ayan.
Medyo gabi na rin talaga.
Ang gwapo mo, master, ah.
Bye-bye.
Bye-bye, I love you. <laughs>
Ay, apat.
Ayan, oh.
Apat na.
Sa ating 4 live viewers na hindi bumibitaw. <laughs> Yan, sa napakapogi natin kaibigan, ah. Pa-comment naman mga idol. <laughs> Pa-comment naman sa ating napakapoging kaibigan, oh. <laughs> Ay, pakiskis pa yan, nalalaman ba? <laughs>
Ito yung huli natin, oh.
Ayan, patingin nga ng huli natin. Ay, oo nga, oh, ang dami, oh.
Diba?
Sana all may huli.
Oh, diba?
Oo nga, no.
Meron na.
Dami pa siguro yan dyan.
Tapos mo, tol?
Oo. Dami pa yan dyan mga isda, oh.
Pwede pa.
Ha?
Pwede pa.
Anong pwede?
Pwede pa mag-live. Mga 10:30. 10:20.
Oo nga. Si ikaw naman, Dasma.
Huwag na ako, okay na ako doon.
Oo nga. Live ka na.
Oh, okay na ako doon.
Hindi ah.
Pababa naman, oh.
Pababa, pababa tayo.
Sige na.
Okay na ako doon. Ikaw na lang kasi 7 minutes lang yung kanina sa'yo.
Hindi ah. Ikaw na.
Okay na ako.
Oo, oh, 7 minutes na eh.
Sa'yo na. 7 minutes lang yung sa kanina.
7, 7. <laughs> Ah.
Hindi nga ano,
Kaya nga.
Ah.
natigil agad yung live niya.
Kaya nga. Kaya nga, idol.